Hello mga bata, pag-aaralan natin ngayon ang tungkol sa finger puppet. Ang araling ito ay naglalayong matutuhan ang mga eskultura na may tatlong dimensyon at makilala ang iba't ibang disenyo ng puppet na gawa sa Pilipinas. Layunin din ito na mahubog ang kakayahan mo sa paggawa ng puppet. Saan kaya gawa ang mga puppet na iyong nakikita? Gusto mo bang malaman? Ang mga larawang aking ipinakita ay halimbawa ng puppet. Ang puppet ay isang uri ng manika o tao-tauhan na epektibong ginagamit sa pagtuturo at pagkakatuto ng mga mag-aaral. Ito ay ginagamit sa pagkukwento at dula-dulaan. Ang puppet ay isang bagay na karaniwang kahawig ng isang tao, hayop, at iba pang figura. Ito ay karaniwang minamanipula ng tao o puppeteer na siya ring madalas na nagsasalita sa tinig ng karakter ng puppet. Karaniwan nilang ginagamit ang manika o tao-tauhan. Ang mga sumusunod ay mga uri ng puppet. Finger puppet, sock puppet, hand puppet, rod puppet, giant puppet, stick puppet, shadow puppet, black theater puppet, at ang string puppet. Finger puppet. Ito ay ang puppet sa daliri o finger puppet, isang uri ng maliit na manika na nakadikit at pinakikilos ng daliri o mga daliri sa kamay na nagsisilbing tao-tauhan sa drama o kwentuhan. Sock puppet. Ito ay isang uri ng puppet na pangkamay at karaniwang yari sa medyas. Ito ay kinokontrol gamit ang isang kamay na sumasakop sa loob ng puppet at gumagalaw sa paligid. Hand puppet. Ito ay katulad ng isang puppet sa kamay, ngunit mas malaki at karaniwang yari sa foam at tela. Black theater puppet. Ang puppet na ito ay yari sa foam, lubid, tela, at nilamnan ng ibang bagay. Ang buong katawan nito ay nakokontrol. Ang mga gumaganap na puppeteers ay nasa likuran na gumagamit ng itim na ilaw upang magliwanag ang disenyo at kulay ng puppet. String puppet. Ito ay yari sa kahoy o goma at ginagamitan din ng tela, P C, at maliit na kawad. Ang P C ay nakalakip o nakatali sa puppet na siyang nagpapagalaw ng ulo, kamay, binti, at paa ng puppet, dahilan kung bakit tinawag itong string puppets. Ang mga puppeteers ay nasa taas ng improbisadong entablado.
Sa paggawa ng puppet, maaari ring gumamit ng mga patapong bagay at kung anumang bagay na magagamit o makikita sa tahanan. Ang mga puppet ay epektibo ring ginagamit sa pagtuturo at pagkatuto ng mga mag-aaral. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Suriin ang mga larawan sa ibaba sa hanay A, at itambal ang bawat isa sa uri ng puppet sa hanay B. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Una, E. String puppet. Ikalawa, D. Rod puppet. Ikatlo, A. Giant puppet. Ikaapat, C. Finger puppet. At ikalima, B. Shadow puppet. Suriin ang mga larawan sa ibaba at sagutin ang mga tanong. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Una, anong masasabi mo sa mga larawan? Dalawa, paano kaya minamanipula ang mga puppet sa larawan? Tatlo, makagawa ka kaya ng puppet? Patunayan ang sagot. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Basahin at unawain ang mga pangungusap sa ibaba. Isagawa ang mga ito. Sa paggawa ng finger puppet, ihanda ang mga sumusunod na mga kagamitan. Ang pandikit, marker, crayola, bond paper, pantay na cardboard, gunting, colored pencil, o anumang pwedeng gamitin na nasa loob ng tahanan. Maaaring mga patapong bagay. Sundan ang mga hakbang sa paggawa ng finger puppet. Una, ihanda ang mga kagamitan. Ikalawa, umisip ng karakter o tauhan batay sa nais mong kwento. Maaaring mga tao, hayop, o halaman. Ipinta ang mga tauhan sa lapat na cardboard. Ikatlo, gumamit ng itim na marker o pananda sa pagpinta ng mga detalye ng iba't ibang bahagi ng mukha at buhok. Ikaapat, balutan ang puppet ng kapirasong papel upang magsilbing damit. Maging maingat sa paggamit ng gunting. Ikalima, maaaring bigyang buhay ang mga bagay sa paligid.
Halimbawa, halaman, puno, at iba pa. Ika-anim, gumawa ng nakatayong kahon na magsisilbing pantakip sa ibang bahagi ng iyong kamay upang puppet lamang ang makikita. Ikapito, linisin ang lugar na pinaggawan. Ikawalo, umisip ng isang kwento, maaaring alamat, o kwentong bayan na naririnig sa mga matatanda sa inyong lugar. Sikaping may mabuting aral na mapupulot dito ang mga manonood. At ang ikasyam, ihanda ang isang presentasyon na gagamitin sa malikhaing pamamaraan ang mga puppet. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Tasahin at markahan ang iyong ginawang puppet batay sa pamantayan sa ibaba. Lagyan ng check ang angkop na kahon. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Gawain sa pagkatuto bilang lima. Basahin ang mga sumusunod na tanong. Sumulat ng limang pangungusap tungkol dito. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Paano mo ipinakita ang iyong pagiging malikhain sa paggawa ng finger puppet? Buuin ang talata sa ibaba. Punan ng tamang salita ang bawat patlang. Piliin ang sagot sa kahon. Ang blank ay isang uri ng maliit na manika na nakadikit at blank ng blank o mga daliri sa kamay na nagsisilbing blank. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang finger puppet ay isang uri ng maliit na manika na nakadikit at pinakikilos ng daliri o mga daliri sa kamay na nagsisilbing tao-tauhan sa drama o kwentuhan. Nasagutan niyo ba ng wasto mga bata? Kung gayon, very good. Binabati kita.
At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito mga bata. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin. Hanggang sa muli. Please don't forget to like and subscribe, LENZCHI Official, at huwag niyong kalimutang i-share. Thanks for watching.